O ano naman yun? Yung kukuha mo mo.
Camera, hihiram ako. Gagamitin ko sa school priority namin.
Lagi ka na lang. Hihiram? Porkit ika, ikaw binilhan to ni Mami? Ate, porkit ba sa pagyayabang? Ikaw kasi, hindi ka pa mapapahiram porkit kapatid mo lang. Sige, pumapayag na ko ito. Huwag mo itong sisirain, ha? Mahal pa naman to. Wait lang, titignan ko pa ng lubat pa to. Hindi. O, ito.
Asa man man?
Ate.
Hiram nga ako ng many fan.
O, ano naman, ate?
Ay mo tong pakuhaan, di maguba yung design.
Porkit ikaw priority ni Mami.
Hmm, tagadala og design.
Mami? Daddy?
Ako na laman to.
Pinal ka sa akin?
Pamili ra diri sa kuha, daghan kong gag daghan kong gagmay dira.
Nagamit mo pa yung
Akong taganing gi-online.
Hindi pa ako tapos ginagawa
kamera ko.
<laughs> Mga karasunis.
ko. Ang pinipicturan ko pa to, oh.
Daan mo kong karasunis diha. Di mo ganahan mo paunang mo uran gani.
Sa school priority, ako yung leader.
Sayangan mo gusto.
Dapat ako din yung mag-lilis kung sino
Oh, nga to. Na diya, nas malita.
Okay.
magdadala. Kahit anong things.
Kaso lang maong.
Ka na magpaliwanag.
Ano hiramin mo?
Dili to yun na nang maong rin.
Lobat na to eh.
Tsada siyag panapton. Sali.
O ito, balik mo yan. May gagawin ako dito, sisirain ko.
Nihipos din rin.
Sira na. Gagawin ako dito, sisirain ko to. Oh, ito na.
Ito na ate.
Hmm, come on.
Lobat lang.
Full charge hindi pa din ito. Hindi pa din mo. Oh, sinira mo to. Ito sa'yo.
Sinira ko.
Pati hindi ito mag... Um, full charge din to eh. I-charge ko. Hindi pa din. Sinira ko din yun sa'yo.